Pero bago tayo magpatuloy ay paki-like ang ating video. Ganon din ang subscribe button, pati na rin ang bell icon para lagi kayong updated sa mga parating ko pang mga uploads.
Marahan niyang inihiga ang asawa niya sa kama at tumabi. Mabilis siyang niyakap ni Violet. Maaaring magkatampuhan sila, ngunit mas pipiliin nilang pareho na makinig sa isa't isa. At mangibabaw pa rin ang kanilang pagmamahalan. Greg, tumingala ito sa kanya. Hmm? Humihingi ako ng paumanhin. Yumuko siya at hinalikan ito sa noo, sa pisngi at sa mga labi nito. Ako dapat ang humingi ng tawad sa iyo, sweetheart. Dahil sa akin kaya ka ngayon nasasaktan. Ani niya sabay uli halik sa noo ng asawa niya. Patawarin na natin ang isa't isa, Greg, at kalimutan na natin iyon. Mas lalong sumiksik ito sa kanya. Natawa naman siya. Tila sinapian ng espiritu ng bata ang asawa niya, o mas tamang sabihin na espiritu ng anak niya. Naisip niya kung sakaling hindi ito buntis ngayon, baka hanggang ngayon ay nasa States pa siya at hindi ito madamdamin kahit hindi pa niya ito tatawagan. I miss you so much, Violet. Ani niya sabay kabig ng asawa niya at mahigpit na niyakap ito. Niyakap din siya na mahigpit ni Violet hanggang sa ang malalim na paghinga na lang nito ang kanyang naririnig. Walang sapat na salita para ipahayag kung paano at gaano siya kasaya sa piling nito ngayon. Si Violet ang tunay na kahulugan ng kaligayahan para sa kanya. Hindi niya alam kung anong oras na sila nakatulog uli. Sikat ng araw sa tanghaling tapat ang nagpagising sa kanya, kasabay ng ingay ng lagaslas ng tubig mula sa banyo. Ang pamilyar na amoy ng kanyang asawa ay nasa kanilang higaan pa rin. Ang uri ng pabango na laging gumigising sa kanya. Mahalay na pagnanasa para kay Violet at ang amoy na laging nakakapagpakalma sa kanyang mga ugat. His home. Dumapa siya sabay hablot ng unan ng asawa niya at niyakap iyon. He planned to bring his wife to the VGC building this afternoon and spend their whole night and day in there. Gaya ng pangako niya dito bago umalis papuntang California.
Ilang sandali ang lumipas, naramdaman niya ang mga patak ng halik sa kanyang likuran. Paakyat sa kanyang leeg hanggang sa maramdaman niya ang buong bigat ng asawa niya sa kanyang likuran. Ngumiti siya. "Pasaway ka talaga," sabi niya sa asawa. Humagikik lang naman si Violet at niyakap siya mula sa likuran. "Namiss lang kita, Grego," sabi nito. Gusto niyang yakapin ito, ngunit hindi niya magawa dahil nakadapa siya. "Pwede bang umayos ka ng higa? I wanted to cuddle with you, sweetheart." Ungot naman ang asawa niya. "Bumangon ka na. Let's go downstairs and have lunch. Little Bim is hungry," ani nito habang nakanguso sa kanya. Napabangon naman siya bigla. "Sweetheart, it's past 12. Have you eaten breakfast?" Ngumuso naman ito at umiling sa kanya. "Hinihintay kitang magising," nakangusong wika nito. Mabilis siyang bumaba ng kama at pumunta sa banyo na ilang minuto lang ay bumalik agad. Violet is lying on the bed at pikit ang mga mata nito. "Sweetheart, halika na, kumain na tayo." "Shit, bakit hindi mo ako ginising? Anong oras na hindi ka pa kumakain?" Ani niya na may kalakip na inis sa boses. Bumangon ito agad at yumakap sa kanya. Maging ang punong tainga niya ay bahagyang kinagat-kagat nito. Inamoy nito maging ang kilikili niya, sabay subsob ng mukha nito. Nakikiliti siya sa ginagawa ng asawa niya. "What is happening to you?" Takang tanong naman niya rito. "Gustong gusto ng anak mo yung amoy mo," ani nito sabay yakap ng braso sa kanyang baywang. "Those times you are not around, I feel like I'm getting insane. I keep on sniffing your dirty clothes and pillows and little Bim's fault. Gustong gusto ng nasa tiyan ko ang amoy ng daddy niya," ani nito habang nakasubsob sa ilalim ng kilikili niya ang mukha ng asawa niya. He can't explain the happiness he felt. Ang marinig iyon mula sa asawa niya. Bahagya niyang inilayo ang katawan sa asawa niya. Lumuhod siya sa paanan nito, sabay haplos sa puson at halik dito. "I love you, buddy. I'm so happy you came." Kasabay ng pag-init ng sulok ng kanyang mga mata ay ang pagpatak ng mga luha niya. Muli siyang tumayo at ikinulong sa dalawang palad ang mukha ng asawa niya. "Thank you. Thank you so much for giving me such a beautiful and precious gift, Violet. Salamat sa pagdadala mo sa anak natin, sweetheart. Mahal na mahal kita, Violet. Mahal na mahal." Kinagat ni Violet ang pang-ibabang labi kasabay ng pag-agos ng luha mula sa kanyang mga mata.
I'm sorry sa pagiging pasaway ko. Hindi ko sinasadya. Hindi ko kayang kontrolin ang emosyon ko. Patawad, Grego. Napauwi ka nang wala sa oras ng dahil sa akin. Patawad. Paulit-ulit na wika nito. No, no, it's not your fault, Violet. Hindi ko din naman kaya. I miss you so much and it makes me feel sane. Kaya umuwi na lang ako. So don't blame yourself, sweetheart. Please, don't. Pinahid niya ang mga luha nito gamit ang kanyang mga daliri at marubdob itong hinalikan. Tanging ang malakas na tibok ng puso at tunog ng kanilang mga labi ang tangi niyang naririnig. Malakas na katok sa pintuan ang narinig nila. Napabitaw ang asawa niya sa kanya at takang binalingan ang pintuan. Hugutin mo muna yan. Kanina pa kami naghihintay dito. Sino yon? Takang tanong naman ng asawa niya. That jerk? Anong ginagawa nun dito? Muli siyang yumukod. Maniningil ako mamaya. So ihanda mo ang sarili mo. Baling niya sa asawa niya. Napanguso naman si Violet. Tinatakot mo ba ako? Alalahanin mong ilang araw kang nawala rito. Sabay talikod ito sa kanya at tinungo ang pintuan. Napailing naman si Greg. Wala na ang hiya ng asawa niya pagdating sa bagay na iyon. And he liked it very much. She became hotter and more alluring and seductively attractive. Agad niyang hinabol ang asawa niya. Bahagya niya itong hinila sa baywang at muling hinalikan sa pisngi. He opened the door and the wide silly smile of his best friend Rex welcomed him. Tang-ina, tanghali na, nakailang putok ka na ha? Ani nito sabay hagod sa kanya ng tingin mula ulo hanggang paa. Putok? Anong putok yun? Inosenteng tanong naman ng asawa niya. Napabunghalit naman ng tawa si Rex. Akma nitong sasagutin ang asawa niya, ngunit pinandilatan niya ito ng mga mata. Alam niya kung gaano kabulgar ang bibig ni Rex, ay eksaktong male version naman ito ni Felicity. Inalalayan niya sa pagbaba ng hagdanan ang asawa niya. Nasa kalagitnaan pa sila ng hagdanan pababa ng sala nang makita ni Violet si Sander na prenteng nakaupo sa sofa. Sander! Tili ng asawa niya. Bigla nitong tinakbo si Sander at niyakap ang kaibigan niya. Napasandal naman si Sander sa sofa. Hindi makagalaw sa biglang pagyakap ni Violet. Kitang-kita niya ang paglapat ng dibdib ng asawa niya sa dibdib ni Sander.
Sweetheart, singhal naman niya. Napakalas ang asawa niya kay Sander at takang tumingin sa kanya. Napangisi naman si Sander. Iniinis siya nito. Bakit ba? Takang tanong naman ng asawa niya na may kalakip na inis sa boses nito. Napalingon sa kanya si Ryan at ngumiti sabay iling. Mabilis niyang nilapitan ang asawa niya at hinila. Magdahan-dahan ka naman, ani naman niya. Akmang sasagot pa ito sa kanya ngunit biglang sumulpot naman si Patricia. Ate, nakabili na ako ng manggang hilaw at kalamansi. Lumiwanag naman ang mukha ng asawa niya. Talaga? Nasaan? Ani nito kasabay ng malapad na ngiti. Nasa kusina po, ani naman ni Patricia. Ay hala sir, dumating na pala kayo. Halata sa mukha ni Patricia ang pagkagulat na makita siya nito. Madaling araw na siyang dumating kaya hindi siya nito nakita. Ipaghanda mo na pagkain ng ate mo, Patricia. Hindi pa yan kumakain. Sa halip ay tugon niya rito. Sige po. Hindi, Patricia. Hinila ng asawa niya sa braso si Patricia paalis. Halika, balatan natin ang mangga. Gusto kong kumain. Ani nito. Sweetheart, you should eat first. Aniya sa malakas na boses. Hindi pa ako nagugutom. Ganting sigaw nito mula sa kusina. Napabuntong hininga naman siya. Parang kanina lang ay sinabi nitong gutom na ito. His violet becomes stubborn. Napailing siya at bumuntong hininga, sabay baling sa tatlong kaibigan niyang printing nakaupo sa sofa. Lahat sila ay abala sa pagkutingting ng kanilang mga cellphone. Si Rex ay lukong nakangiti habang nagtatype. Alam niya na puro na naman babae ang katext nito. Si Sander ay nag-scroll sa screen ng cellphone nito. Bahagya niyang sinilip. May nakita siya mga graphic charts. Habang may pinapanood naman si Ryan sa phone nito. Napabuntong hininga naman siya. Ano ngayon? Untag naman niya sa mga kaibigan. Napaangat ang tingin ng tatlo sa kanya. Ryan, did you set it up already? Ani naman ni Rex. Kanina pa, sagot naman ni Ryan. Tumayo ito at bumaling kay Sander. Ilabas mo na ang color bread. So this is it. Inuman na naman. Damn his single friends. Pumunta lang pala ang mga ito upang makipag-inuman. Bakit kasi hindi na lang sa bar o sa club? Napailing siya at napangiti. He asked a question himself na siya rin naman ang sasagot. Ginagawa na nila ito mula pa noong sila ay kolehiyo. But shit, hindi pwedeng mabulilyaso ang plano niya.
He has a plan of bringing his wife to the VGC building. Hindi pwedeng maudlot yun. He has been away for 2 weeks and 3 days for sake. Gusto niyang masolo ang asawa niya. They having a barbecue in front of garden. Ryan is grilling the barbecue while Rex is putting some more ice cubes in the big size square cooler box. Si Sander naman ay nakaupo sa malaking wood round table habang nagtitimpla ito ng cocktail. Napakunot naman noo siya. Bakit kailangan may cocktail? Sinong iinom? Ilang sandali lang ay tumunog ang doorbell. Bahagyang sinilip iyon ni Patricia. At maya-maya ay binuksan nito iyon. It was Felicity and Randolph. Kasabay ng pagdating ni Randolph at Felicity ay ang malakas na ugong ng motor ni Abby at ng sasakyan naman ni Daniel. The gang is complete. Ano ang meron? Sa isang iglap ay napuno ng ingay ang tahimik nilang kabahayan. Napalingon siya sa kinaroroonan ng asawa niya. Kausap nito si Abby at Felicity. Sa isang maliit na pabilog na mesa, malawak ang ngiti ng asawa habang nakikinig sa mga kwento ni Felicity. Napangiti naman siya. Life is unpredictable. Maaari ngayon ay nakangiti ito at maaari ding maya-maya lang ang iiyak ito. But one thing for sure, he will always be there beside her through happiness and sadness. At wala siyang hindi kayang gawin para sa asawa niya. Hindi niya rin maintindihan ang kanyang sarili. He has this kind of fear inside of him. His subconscious keep on whispering that something wrong is going on and something is going to happen. It's freaking the hell out of him. Sandamakmak na guards na ang kinuha niya upang mabantayan ang asawa niya. But this fear is keep on rising inside of him. Baka matunaw yan dahil sa kakatitig mo. Pabirong sabi naman ni Randolph nang lumapit ito at umupo sa tapat niya. Ngumiti siya sabay bukas ng beer in can at tinungga iyon. Maya-maya lang ay inilapag ni Ryan ang mga barbecue na kakatapos lang i-grill sa pahabang mesa na binuhat pa ng mga ito mula sa likod bahay. Pagkatapos ay umupo ito sa tabi niya. Napalingon siya sa paparating na si Manang. Bitbit nito sa dalawang kamay ang dalawang klase ng putaheng ulam. Maging si Patricia ay may bitbit din. Napakunot naman ang noo niya. Anong meron? Bakit tila hindi lang basta inuman ang sadya ng mga damuho niyang kaibigan? Isang malaking mangkok na umuusok na sinigang na hipon ang inilapag naman ni Patricia sa mesa. Kay Ate Violet po iyan. Ani naman ito. Pwede ba itong tikman? Parang masarap ah. Ani naman ni Ryan.
Gusto mo po tumikim? Pumasok kayo sa loob. Napaawang naman ang labi ni Ryan. Kasabay ng paglaki ng mga mata nito. Sir Ryan, ibig ko pong sabihin sinigang. Huwag po marumi ang isip nyo. Huwag nyo tikman niyang kay ate ha. Ani naman ni Patricia. Sabay martsa pabalik ng kabahayan. Napahagalpak naman ng tawa sina Rex, Randolph at Daniel. Maging siya ay ganoon din. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na nakita niyang namula ang buong mukha ng kaibigan niyang si Ryan. Nakatingin lang ito sa likod na papalayong si Patricia. Okay ladies, handa na ang hapunan. Tawag naman ni Daniel kina Abby, Felicity at sa asawa niya. Agad lumapit ang mga ito sa mesa. Mabilis naman yumakap sa kanya si Violet, kasabay ng pagsinghot uli nito sa kanyang leeg. Huminga siya ng malalim. Nakikiliti siya sa ginagawa nito. Lalo pa at ramdam niya ang mainit na hininga nitong tumatama sa kanyang leeg. Pinagapang naman niya ang palad sa punong hita ng asawa niya sabay pisil. Pwede ba mamaya na yan, Violet? Nasa harap tayo ng grasya. Mataray naman na sabi ni Felicity. Lahat naman ay tumawa. Napanguso naman ang asawa niya. Naku Randolph, kailangan mong diligan ang iyong halaman upang maiwasan ang pagkatuyo. Wika naman ni Rex. Huwag kang mag-alala sa amin, Rex. Randolph won't try dry saliva habang may laway tuloy ang ligaya. I'm worried about yourself. Dahil diyan sa pagpapalit-palit mo ng girlfriend, baka bigla kang magkaroon ng STD. Sabay-sabay na nagtawanan naman ang lahat. Wala ba kayong gustong sabihin sa amin? Ani naman ni Ryan habang nakatingin sa kanya. Malawak naman ang naging ngiti ni Daniel habang binibigyan nito ng pagkain si Abby. Si Randolph ay nalilitong napatingin sa bawat isa habang binibigyan nito ng pagkain si Felicity. Tumikhim naman si Sander. Ano na dude? Huwag mo namang sayangin ang effort namin. Ani naman ni Rex. Sabihin mo na sa amin ang dapat mong sabihin. Akmang magsasalin ang asawa niya ng sinigang ay tinampal ni Felicity ang kamay nito. Bakit? Tanong naman ng asawa niya. Wala ba kayong sasabihin? Dahil willing akong dalhin itong mga pagkain pabalik sa kondo. Itinuro pa ni Felicity ang mga pagkain. Sander, ibalot mo din ang mga manok na binili mo. At Ryan, pababayaran mo kay Greg ang mga beer in can. Bumaling naman ang tingin ni Felicity kay Rex. Huwag kakain ng walang ambag. Sabay ulit silang tumawa. Kinagap niya ang kamay ng asawa niya. Ngayon alam na niya ang dahilan kung bakit nandito ang mga damuho niyang kaibigan. They are here to congratulate him on his wife pregnancy. Yeah, magiging mommy at daddy na kami. My wife is pregnant. Ani niya sabay lingon sa asawa niya at siniil ng halik ang labi nito.
Hating gabi na na mag-uwian ang mga kaibigan ng asawa niya. Abby and Daniel choose to stay. Nakiusap siya sa pinsan niya na kung pwede ay sa bahay muna nila ito tumira. Si Daniel naman ay hindi niya alam kung lasing ba talaga ito o naglalasing-lasingan lang. Habang tinatanaw ang sasakyan ng papalayong si Felicity at Randolph, ay hindi pa rin mawala-wala ang pag-iinit ng kanyang mukha. Nagpaturo lang naman siya kay Felicity on how to make her husband satisfied with her love makings. Tinawanan naman siya nito, ngunit kahit hiyang-hiya siya ay nilakasan niya ang loob. Nakapagbitaw na siya ng pangako sa asawa niya, kaya kailangan niyang panindigan iyon. Believe it or not, Violet, I also don't have much experience in terms of intimacy. It just happened that I got an expert partner. Hindi siya makapaniwala sa narinig mula kay Felicity. A saying that say, don't judge the book by their cover is indeed true. Sa unang tingin at kilatis ng kahit na sino kay Felicity, ay masasabing hindi agad maganda ang impresyon ng mga ito because of the vulgar words coming from her every time she speaks. Naramdaman niya ang pagyakap ng asawa niya sa kanyang baywang mula sa kanyang likuran, maging ang mainit na hininga nito sa kanyang leeg. Huminga siya ng malalim. Let me close the gate first, Greg. Ani naman niya sa asawa. You don't have to close the gate. Robert is coming. Ani naman ang asawa niya. Napakunot noo niya itong binalingan. May pupuntahan ka ba? Takang tanong naman niya rito. May pupuntahan tayo. Ani nito sa mapupungay na mga mata. Alam niyang may tama na ito ng alak dahil namumula na ang mukha nito. Pupunta tayo sa VGC building. Gusto kong mahalin ka buong magdamag, sweetheart. Napahugot siya ng isang malalim na buntong hininga, kasabay ng ilang ulit na paglunok. Hinahalikan siya nito sa leeg at dinidilaan nito ang kanyang punong tainga. We need to make love often habang hindi pa lumalaki si Little Bean sa loob ng tiyan mo. Ani pa nito. Greg, hindi naman natin kailangan pa pumunta doon eh. Ani niya sa pabulong na boses. Pero gusto mong makita ang mga ilaw sa lungsod at nangako ka sa akin na didilaan mo ang... Hindi niya pinatapos ang iba pa nitong sasabihin. Agad niyang tinakpan ang bibig ng asawa niya, lalo pa at may mga gwardiya na malapit sa kinaroroonan nila. Tumahimik ka nga, ani naman niya rito. Tumawa lang naman ito sabay dila ng kanyang palad. Tinanggal niya ang kamay niya mula sa bibig nito. Dinilaan ni Greg ang mga labi niya at kinagat ang mga iyon pagkatapos habang matamang nakatitig sa kanya. Hindi niya mapigil ang sarili na yakapin ang asawa niya at isubsob ang mukha sa dibdib nito. Let's go then, pabulong niyang sabi.
Pinagdikit ng asawa niya ang kanilang noo at sabay na tumawa. Pareho nilang miss na miss ang isa't isa. Nakatayo sila sa harap ng nakabukas na malaking gate. Niyakap siya ni Greg mula sa likuran habang nakapatong sa balikat niya ang baba nito. A few minutes have passed ay dumating ang driver na si Robert. Agad siyang inalalayan ni Greg papunta sa sasakyan. Pinagbuksan siya nito sabay harang ng isang palad sa tuktok ng ulo niya habang papasok siya sa loob ng sasakyan nito. Pagpasok niya ay agad naman itong pumasok at umupo sa tabi niya. "Let's go, Robert," ani ng asawa niya. Mabilis na pinasibad ni Robert ang sasakyan papalayo sa kanilang bahay. And a few minutes later, they reached their destination, the Velasco Building. "Robert," tawag ng asawa niya kay Robert nang makababa na sila ng sasakyan. "Sunduin mo kami bukas ng hapon," ani nito habang nakagapos sa kanyang baywang ang isang braso nito. "Sige, sir," sagot naman ni Robert. "Good evening, sir, ma'am," bati naman sa kanila ng gwardya. Nginitian niya ito ngunit ang asawa niya ay tila hindi iyon narinig. Patuloy lang ito sa paglalakad habang nakagapos sa baywang niya ang isang braso nito. As they entered the exclusive elevator, ay muli siyang niyakap ng asawa niya mula sa kanyang likuran at hinalikan sa kanyang batok. Those kisses sent an electrifying heat down her spine. "Greg," daing niya sa asawa. "I miss you so much, sweetheart," wika nito sa nangangapos na boses. "I want you so bad, Violet. So bad, sweetheart," ani nito habang patuloy na hinahalikan siya sa kanyang batok at punong tainga. Humarap naman siya sa asawa niya at hinawakan ang mukha nito at hinalikan sa mga labi. "I want you too, Greg, as much as you want me," ani niya. Niyakap naman ni Greg ang baywang niya at hinila siya papalapit sa katawan nito. They were kissing inside the elevator, kissing each other passionately, habang ang mga kamay ng asawa niya ay marahang humahaplos sa kurba ng kanyang katawan. Tumunog ang elevator at bumukas iyon. Mabilis naman na tinigil ni Greg ang paghalik sa kanya at marahan siyang binuhat nito. Agad niyang niyakap ang dalawang braso sa leeg ng asawa niya at isinubsob ang mukha sa malapad na dibdib nito, habang buhat-buhat siya papunta sa opisina nito kung nasaan ang silid ng namayapang mga magulang. Pagdating sa loob ng silid ay marahan siya nitong ibinaba sa kama. "I want to see the city lights, Greg," ani naman niya sa asawa. Ngumiti naman sa kanya si Greg. "Okay, come on, get up." Hinila siya nito sa mga braso. Marahan siyang bumaba sa kama at humakbang papunta sa salaming dingding. She placed her palm on her glass wall habang nakatunghay sa mga ilaw ng syudad na kitang-kita mula sa kanyang kinatatayuan. Pakiramdam niya ay abot kamay niya ang mga bituin.
Ganoon mo ba kagusto ang mga ilaw ng lungsod? Marahang tanong sa kanya ni Greg. Tumango naman siya. They were like stars. My mom said before she died that if I miss her, all I have to do is stare of the stars. At ang pinakamakinang sa lahat ng bituin ay siya. It was her. Habang pinanunood niya ako. Muli siya nitong hinalikan sa batok at muling humaplos ang mga palad nito sa kanyang puson. And my mommy and daddy too. Muli naman siyang tumango rito. At si Don Ramon. At your Lola Sophia Jade too. Ani niya habang napapangiti. Napaungol naman si Greg. Hinalikan siya nito sa batok at sensual na kinagat ang punong tainga nito hanggang sa marinig nito ang tunog ng pagkalas ng sinturon nito at ang tunog ng pagbukas nito ng zipper ng pantalon. Humarap siya sa asawa niya at matamang tinitigan ito. Itinaas niya ang dalawang palad at hinawakan niya ang dulo ng suot nitong t-shirt. Saka iyon inangat at hinubad. Greg is now wearing only boxer's brief. Tinulak niya ito sa kama at ngumiti. Napahiga sa kama ang asawa niya. Akma itong babangon nang pigilan niya ito. Kasabay ng pagkumpas ng hintuturo ay nagsasabi ditong manatili ito. Don't move, sweetheart. Stay still. Ani niya sa mapang-akit na tinig. Ngumiti naman si Greg at kinagat ang ibabang labi habang matamang nakatitig sa kanya. Marahan niyang hinubad ang kanyang damit at pantalon sa harap ng asawa niya. She moves slowly and sensually teased her husband. Kasunod niyang hinubad ay ang suot ng lace bra. Tinapon niya iyon sa mukha ng asawa niya. Napaawang naman ang labi ng asawa kasabay ng pagniningning ng mga mata nito. Kasunod niyang hinubad ay ang kahuli-hulihang saplot sa katawan. Her lace panty, saka ibinato iyon sa mukha ng asawa. Kita niya mula sa kinatatayuan na nag-aapoy na pagnanasa sa mga mata ng asawa niya. So beautiful, wika naman ni Greg. I know, I'm your Aphrodite anyway. Pagmamalaki namang wika ni Violet. Malawak naman ang naging ngiti ni Greg. Kasabay ng pagbangon nito ay hinapit siya nito sa baywang. Nakaupo ito sa gilid ng kama habang nakatayo siya ng hubot-hubad. Yakap siya nito sa baywang at matamang tinitigan nito ang kanyang dibdib. They became bigger. Tukoy nito sa kanyang dalawang dibdib. Soon, hindi ko na ito masusolo. May kakompetensya na ako. Walang sinayang na sandali ang asawa niya at mabilis nitong isinubo ang isang dibdib niya.